Ayan, yan tindahan na yan. Diyan ka mo bumili ng tinapay, tsaka mga chichirya. Ang kanila lang dito mga kamaster ay solar. Mga solar ang kanilang ginagamit dito. Sinama ko rin ang aking service. Tinanggal namin yung tent namin, pero may naiwan doon tent. Ayun o.
Dito lang naman maalon sa malapit. Pagdating dun, wala na.
Oh, bukas na yan.
Airbase.
Yun sa Cuadra del Pandayan campsite ng San Juan, Batangas. Ayan. Ito yung kanilang place. Ito yung kanilang uh, mga cottages. Ayan. At ito yung tent namin. Pero hindi ako natulog dyan kagabi. <laughs> Doon ako natulog sa kubo. Ayun, yun, yun, yung kubo na yon. Doon tayo nag, uh, doon tayo natulog. At uh, napakasarap dito mga kamaster. At sobrang hangin. Ayan. Ang kasama pala natin mga kamaster ay yun. Ang uh, Team Kampuso na si Kaguhit. Si Kaguhit. Tapos si Kapogi. Ayun. Tsaka yung operator ng drone ay si Lakwatserong Dumagat. Pa-support na lang din. At uh, yun mga kamaster, sa unang pagkakataon nakalayo sa pagsama ko sa sa adventures ni ano ni Boss Jiwa ay uh, sinama ko rin yung aking service. Pakita ko mga kamaster. Sinama ko rin ang aking service. Ayan yan o, ang aking channel. Ayan. Aking service. Ito yung mga cottage sila. Dito pala mga kamaster ay uh, ano, campsite. Pwede kang magdala ng tent mo. Kasi wala naman matutulugan talaga dahil kubo lang na yung wala naman talagang ano sila pwedeng pagtulugan na kubo. Ayan, ito yung mga kubo nila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pampito yun. Tapos yung kanilang banyo dito. Ayun yung kanilang banyo.
Dito pala mga kamaster, master ay walang ano, power or walang kuryente na gamit sila. Ang kanila lang dito mga kamaster ay solar. Mga solar ang kanilang ginagamit dito.
Paano masabi?
Kaya kung sakaling kayo ay mag ano dito, mag uh, stay or overnight, ay kailangan meron kayong dalang ano, uh, power bank. Ayun. Magdala kayo ng mga kailangan na may charge ang cellphone. Oh, ito nga pala yung C R nila. Pakita ko. C R nila, dalawa. Pero nakalock yung isa. Ito yung isa. Ayan. Ayan. Malinis. May, may tubig. Wala lang switch. Ayan. Yun ilaw nila eh. Ayan, nakahas, naka ano na solar. Ayan. Ayan. May lababo. May tubig din. Ayan. Ayan, tangke. So yun. Ayun yung kanilang paunawa. Ayan. Paunawa nila. Lagi sanang maalala saan man tayo magpunta pag magtata-, pagkatapon ng basura, kailangan ang disiplina. Ayan. Ayan o. Cuadra di Pandayan del Pandayan Campsite, Barangay Imelda, San Juan, Batangas. Yun. Napakaganda mga kamaster. Ayan o. Nga pala mga kamaster, paalala ko rin, kung kayo mag-overnight, magdala na kayo ng ano, ng inyong sapat na pagkain na yung aabot kinabukasan, kung kailan kayo alis, tanghali ba o hapon.
Tapos tubig. Kasi malayo ang tindahan. Malayo. Magaling na lang kami, may dalang motor. Ayun, kung sakali man ay kayo'y naka sasakyan na four wheels, <clears throat> magdala na lang kayo ng inyong mga kailangan na pagkain. Kung yung aabot ng kinabukasan, ng tanghali pa kung sakali may pangumagahan pa kayo. Kasi napakalayo ng tindahan. O, kagab kagabi bumili ako ng yelo. Basta malayo ang, ang binilhan ko pa. Gamit ko yung motor ko. Yun. Yun. Yun lang. Pagkain, tubig. Yun ang kailangan. Mag, uh, kailangan magdala ng extra na pang pambukas. Dahil malayo ang bibilhan. Punta naman tayo dito sa kabila. May, may hagdan dito, may hagdan. May kubo din doon. Ito yata yung ano. Gagawin din resort siguro to. Kaya lang, oh, batuhan. Doon ka, ano, doon ka tatalon. Iba rin may-ari dito, iba na rin. <clears throat> Yun, nare-develop siguro to mga kamaster. <clears throat> Ako. Oo, ang dami. Nadali agad ako. Kaya nga, nadali ako agad, oh. Ranggus agad, ranggus. Yun, oh. Talisay. May pinag-ano pa ng kwatro. Muhon. Ay, naku. Binasag pa dito ng Red Horse. Dito maganda. Tuwing umaga pagising mo, dyan mo makikita, oh. May bahay ka dito, yun, oh.
Ganda na rin gawing campsite eh.
Hmm.
Wala yung mga
Napakaganda dito mga kamaster. Morning mga kamaster, andito tayo ngayon at bumibili ng ating ma makakain. At uh, kasama ko si Kaguhit at yun sila tatay. Mga taga rito. Ayan. Tindahan, ang pangalan ng tindahan. Shout out sa tindahan na to. Walang pangalan. Ayan. Ayan, yan tindahan na yan. Diyan ka mo bumili ng tinapay, tsaka mga chichirya na makakain.
Hindi, wow. Yung chichiryang gusto lagi ng mga yun.
Mga taga rito talaga kayo tatay. Ikaw kayo taga rito mismo.
Taga rito rin yan.
Ibig sabihin wala pa tayo masyadong dayo dito, no?
Wala pa dito sa barangay namin.
Mm.
Nagalang pa. Yung may mga beach diyan, yun ang may mga
Mag, mga, ayun ang mga dayo.
mga tayo, mga, mga kwan yun, mga foreigner na yan iba.
Oo, nakabili ng
Yun ang mga naro sa pandayang yun, eh, ni taga rito.
di yun.
Ay, yung kinakain ni ano, ni...
Spicy? Ba, Joey, nag-hot and spicy ka?
Ah,
Ha? Nag-hot and spicy ka?
si Joey ang kinakain niya, ito Century Tuna spicy. Hindi siya kumakain ng spicy.
Wala namang hang.
Kasi wala, no choice. Wala kang
Hmm. Choy!
Yung ano, no choice.
no choice. Wala kang no choice.
Yung ano, yung mga ibang sardinas dito hindi mabubuksan, oh. Kaya no choice.
Wala ba tayong kutsilyo?
Kutsilyo, kutsilyo dyan.
May kutsilyo tayo. Right, so alaman muna tayo. Mahirap mag magsisip nang wala naman. Nis, nag-free-diving ka na ba? Hindi pa.
Hindi nga, kalayo na kasi. Halo pa kanina.
Ay, hindi ka tatry? Hindi naman ganun kaalon pag nandun ka na.
Maganda.
Dito lang naman maalon sa malapit. Pagdating dun, wala na.
Oh, bukas na yan. Easy lang yan buksan.
Parang masisira yung damit ko.
Basic lang buksan kay Kamaster Vlog kahit walang ano, oh. Walang, ang tawag doon?
Walang opening, opener.
Walang opening, walang opener, walang kutsilyo. Anong ginamit mo, Kamaster?
Sandok! <laughs> Kutsara!
Ah, <laughs> kutsara. Wow, sarap.
Oh, yan, pampalaman.
Pakita natin yung kinakain natin sardinas. Ito ang official na sardinas natin, pero hindi kami sponsored nito ha. Rose Bowl.
Oh, yan.
Rose Bowl sardines, baka naman!
Oh, sardinas.
Lagi kaming kumakain yan guys tuwing ano kami mag-camping. Kasi mura siya, mapakasarap. Sa lahat ng sardinas yung gusto namin.
Check natin yan mga kamaster ay nine nineteen ng umaga. Tayo ay uh, Nag-ano na, tinanggal na namin yung tent namin, pero may naiwan doon tent, ayun oh. May jowa. Kayo, nakaano na ang aming ano, ang aming <laughs> kotse, nakakarga na yung mga gamit natin mga master. Ay alis-alis na tayo mag ano na, papaalam na tayo mga yun.
Hanap ng tiyempong wala. Hanap ng tiyempong wala ng tao.
Talagang na oh, na na paano na napasaya nyo kami sa lugar na to. At talagang napakalakas ng hangin, walang lamok. Kung hindi ako doon ako nagkubli kagabi dahil sobrang lakas ng hangin, hinahanap ko ito ang aking pangulo dahil tignan mo na ang buhok ko. Oh, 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 ilan na. <laughs> Kaya doon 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 tayo doon tayo nagkuble sa may may dingding na yun at napakalakas ng hangin nga naman.
Pinakita pa ang unang siya eh.
Wala lamok dito mga master. I-remind ko lang sa inyo na kung kayo ay magpupunta dito dahil wala silang power supply, ang kanilang supply dito ay ano lang, uh, solar panel lang, wala silang uh, kuryente. Magdala lang kayo ng mga power bank o generator kung kayo mag ano, kung kayo kayo may uh, mag-overnight. Tubig, inumin, kailangan meron na kayo dahil malayo ang igiba ng tubig. Tung bomba pa, magbomba ka pa doon sa mataas na bahagi. Ayun. Yun na lang. Pero napaka peaceful, napakaganda, napaka napakaganda dito. Babalik-balikan ko to pag ako'y nagkajowa na uli, babalikan ko to. Oh.
Apple.
Kita niyo to mga kamaster.
Pati pambalot ay piniprito.
Oh. Wala nang tapon yung mga tinitindang mansanas pag araw ng Pasko.
Chen!
Ay oh, yung pambalot eh pinirito na. Oh. Napakasarap mga kamaster yung pambalot ng mansanas na pinirito. Ah! Sarap. Mga kamaster, ayan oh.
Bakit nakatulog talaga mga
Ayan yan siya.
Ay, iinit na yun.
Tempura style. Ayan, tempura style. O K G. Ayan. Pambalot ng mansanas. Sir, paalam and maraming maraming salamat dito sa pagsama sa amin. Thank you. Goodbye.
Bahala ka sa buhay mo.